Ano? Asan yung kontador?
Nandoon ang kontador sa dulo.
Asa dulo?
Oo, sa looban kasi nandun yung inuupa namin.
Ah, inuupahan nyo doon, dito hindi. Oh, kita mo?
Ano lang po, pag may paninda kami, dito kami nag-aayos.
Oo, diyan kayo nagtitinda, diyan kayo kumukuha ng kuryente.
Kasi masikip doon. Hindi ka makagalaw.
So, ibig sabihin,
Sampa mo, Jay. Jay, bawasan nyo na yan, sampan nyo doon sa may taas.
Bahay sa looban.
Ayun, oh, kita mo.
Po? Oo, sa puti.
Yung court ba, kasya ba yung court na yun? Kasya si Wap.
o eto, mayroong kontador daw.
Dati dito yun, inilipat ko sa
Pero nagbibigay na ba ang Meralco ngayon sa mga walang bahay?
Yun! Yung court na yun nandun, kaya ba yun? Silipin mo nga. Silipin mo yung court. Kung kaya rito ilagay. Kung ipatong, kaya ipatong.
Oh, yan rin ko.
Kaya negosyo yan.
Sasapang pa gano'n.
Kaya, kaya.
Talian na lang.
Sige, talian. Sige, kunin. Eh, kunin niyo muna yung rito, doon. May mga kahoy pa eh, oh. Kailangan na, malagyan natin ng mga ibang kahoy to.
Wala na sasampahan yung pinakapagin.
Ah, dito itong gilid, oh.
Dito sasampay yung palong ko.
Kaya nga. Dito, mga gilid-gilid.
Hindi, ligay mo na. Inasa ko na yun.
Oh, yan, sa mga gilid.
25 lang.
Oh. Ayan na, nakita mo naman yung mga Pilipino talaga, no? <laughs> Lagyan ba naman ng bangketa, lagyan ng ano eh, no? Ng inodoro, anak ng putang buhay ito.
Rekta sa drainage eh.
Oo, diretso sa drainage.
Saka yung ano, Jen.
Yan, palo, ano? Lagay nyo na yan dun.
Jen, yung kuryente. Ibig sabihin, inalaw sila ng ano,
Jumper yun. Jumper. Jumper yun.
yung orange.
Oh, may bayad yun eh.
Saka parang hindi ka naman nata i-allow ng, di ba?
Oo, may bayad yan. Eh, biruin mo, andun daw yung kontador sa... Eh, pwede namang dito ilagay yung kontador, ba't doon ilalagay? Di ba? Common sense naman yan eh.
Dapat ma-check yan ng ano, ng Meralco.
Oo. Nay!
Oo.
Ang dami mong pag-aari! Oh.
Ha?
Ang dami mong pag-aari. Di ba yung senior rin yun nandoon?
Oo.
Ito nandito, senior rin.
Ipinilipat ng asawa ko.
O, tanggalin.
Sabi nasa ano raw? Nasa na butas.
Para pagtatak namin sa simento, mayroon kami.
Tanggalin nyo yan, ay. Hindi, kalat yan eh. Kalat.
Okay lang.
Hindi, sa inyo okay. Sa amin hindi okay. Nakakalat eh.
Nasa tabi.
Pakuha nyo, nanay. Pakuha nyo na. Papakuha nyo.
Di wala na kami malatak.
Hindi naman ito natagal eh.
Ngayon na, bawal na nga, kaya nandito nga kami.
Oo, kunin nyo na pare. Kunin nyo, kunin nyo.
Sa gabi lang.
Oo, doon nilagay. Doon sa may ano.
Sa kabila.
Okay.
Kami na, Nay! Nay, kami na. Kuha mo to, kuha ko na to. Oo, mo ba na?
Sige po.
Oo, ipa-flashing to eh.
Ah.
Doon na, doon na. Ay, tambak mo dyan. Yan.
Doon sa gilid.
Dyan, dyan. Dyan, dyan. Hindi maglalagay.
Bunutin mo yan, bunutin mo.
Pilay mo nga yung kalakal ni ano?
Kami na, Nay! Kami na!
Bebenta ko yan mamaya.
Kami na. Yan, tanggalin niyo yan. Oo.
Mga nila mga kalakal eh.
Para ma-flashing, pa-flashing yan eh.
Ayoko ng ganyan mga ano. Eh.
Tatayo ko kasi
Oo, araw na.
Dati tumatanggap ang 15. Wala na, ano na. Iba lasa ng... Hindi, tsaka nag-iba. Iba na raw lasa ng ano. Iba na raw lasa ng ano. Manok. Ay, ang baboy pala. Oo, sige, pare.
Dala-dala ni Rita ang gabi ko. Ewan ko kung ginawa niya.
O pare, kaya nyo ba?
Benta raw nila.
Yo, yo. Oh. China, China yan. Wala, pangit yan, walang ano yan, walang singaw yan.
Yung nasa gilid na tolda, may patay kasi rito eh.
May kanin ko.
Kaya May patay sila, kaya kung mapapansin nyo dyan, eh, hindi natin talaga ginagalaw yung ganon. Kasi syempre, eh, in respect naman doon sa namatayan, hindi naman panghabang buhay yan. Ano naman yan. May ilang araw lang yan. So magkakaroon daw ng inauguration dito, hindi natin alam kung anong klase, hindi pa nilalapag sa GC. Kaya nililinis to. Actually, Geronimo Street kasi to eh. Isang malaking kalye siya. As you can see naman. Oh, yung lona na yon may patay doon. So usually, ano lang naman yon. Matagal na isang linggo dyan. Sayang, ang linis ng kalsada oh. Ang ganda oh. Ito, pinagpaplanuhan ni Jen kung mahahakot itong basketball court.
Inay, ganun mo na yung halaman. Ganun mo yung mga halaman na yan. Kalye to eh, ha? Oo. Oh, eh, kaya lang yung mga halaman. Dami yung mga halaman, gagawin ko, ha?
Okay lang. Eh, pakukuha daw yan eh. Kala ko sa tatanggalin daw yan.
Oo. Kanino ba yan? Kanino ba yan?
Sa akin ho. Pero okay lang.
Hindi, magagamit ko eh. Sayang naman.
Kasi pangharang ko yan. Kasi nga kinakalatan nila. Ginawa ko, nilagyan ko ng halaman.
Okay ah. Okay naman, no?
Tsaka para gumanda ho itong lugar kasi dead yan.
Oo, oo. Yung nilalagay nilang pangkalat, kukunin ko, kagaya niya, no, nilagay nila, kukunin natin.
Okay.
Di ba?
Kasi
Para na, oo, para lumuwag.
Madulas siya, madulas ha.
sabi ho kasi nung anak ng chairman na
Ingat kayo.
Oo.
taga-ospital ng Sampaloc kahapon, bakit daw yung mga halaman iniwan?
Okay, dito lang ako.
Nasa ba yung ano?
Pakukuha niya daw. Sabi ko, sige, pakuha mo.
Pakuha, oo.
You know, sabi ko, sige, pakuha mo. Okay lang sa akin. Kung kalat sa tingin mo yan, sige, pakuha mo. Eh, ewan ko, asan na siya? O, ba't ayaw lumitaw ngayon anak ng chairman dyan? Yung chairman namin nung ko.
Ito naman pwede natin ilagay sa PDO yan eh. Yung sa mga event-event, pwede yan.
Sa PDO.
Okay lang po yan.
Magagamit natin yan. Magagamit natin yan eh.
Kaya ko yan hinarang dyan.
Ito yung sinasabi ni nanay, puro halaman. Sa kay nanay pala yon.
Para wag po silang masyadong umano sa lugar ko na maglagay ng kalat. Di ba? O, yan ang kalat to, di ba? Mga kalat.
Okay.
Oo, madulas yan.
Salamat, salamat ha. Kasi kanina, may nadulas eh. <laughs>
Pesto ball, patpas.
Tanggalin mo muna yun.
Timbol! Timbol!
Dito muna, para...
Mukhang kukunin na itong basketball court.
Hindi lagay yan. Dapat nakaganon eh. Nakatayo kasi.
Nakatayo eh. Oh. Tulong-tulungan nyo muna.
Mababa na doon. Dito na dapat tayo lalabas. Mababa yung kuryente doon. Ito yung nilinis ni Jen. Ayan, oh.
Oo, oh, pinlasing eh. Hindi, ito, ipaplasing natin ito kasi may hood eh. Kaya ano.
Madulas kasi ang mga lumot na yan.
Tato, tato, tato. Muna.
Ba, hindi kaya masira yung nasa unahan doon?
Para makak. Tulungan mo, maka.
Ay,
<laughs>
Ano tawag? Formal ang tawag. Formal ang tawag yun.
Parang delikado ka magkikilos ngayon, ah.
Wala kang tao ron, hindi niya kaya mag-isa yun, no?
Baka tulungan mo, maka.
Ano, ako na, sasampa. Eh, tignan mo, hindi niya kaya yan eh. Lagay mo natin dyan, ako.
Ayun na, Jen.
Nakasalamin kasi, nakasalamin.
Sabay na sabay yung ay sa pagbitaw eh, no? <laughs> Pag DPS dala nila doon yung Shockman, ubos yun.
Jom, jom, jom. Yung gago nasa likod, oh.
Ah, asan?
Nasa likod ko.
Likod ka?
Oo. Malaki ka. Oo, naka-ano ko eh. Nakita mo nakatingin. Lumapit ka, lumapit ka.
Ay, balibag mo muna rito yan, pare. Baba mo muna rito, balibag mo rito.
Ayaw naman dyan sa gate ko. Pinalis ko yan kahapon. O, hindi inalis eh.
Kaya ngayon, dadali.
Kaya ngayon, tayo mag-alis. Pinalis ko kahapon yan, di ba?
Akala kasi hindi babalik eh.
Oo. Eh, sabi ko sa kanila, alisin na nila.
Babalik yung kulungan ng kalapati.
Bakit ano gagawin? Ba't tatanggalin?
Lamesa, maka, huwag ka tulala. Hindi pa, papasahin, hindi pa tinutulak papunta kay Maka.
Kasama yung lamesa, yung lamesa.
Sige, sama mo na.
Yeah.
Tanggal ang kalawang.
Tagkalawang yan ah.
Okay, pantay niyo yung mesa ron.
Yan, babaan nyo na rin muna yan. Babaan nyo na muna yan. Para pantay. Hindi, pantay, para pantay.
Yan, patong mo, patong mo dyan. Sige, patong mo yung mesa, patong niyo yan. Tulong, tulong.